Mga kaagos, tuloy pa rin ang laban. Ito po ang ating first game ngayong araw. UE versus FEU po. Ito na naman po, on the attack na naman po ang FEU. Ayan po. Ang score po natin, mga kaagos, ay ano, 2-0. 2 points na po ang FEU. 0 ang UE. Ito po ang first game natin ngayong araw, mga kaagos, March 10, 2024. UAAP Season 86 Football Tournament, mga kaagos. Ito po ang first game natin ngayong araw. UE versus FEU. Nandito na rin po yung lalaro sa second game po, mga kaagos. Ang Ateneo, ayan po sila sa gilid, oh. Dumating na po sila, nag-warm up yan kanina, mga kaagos. Andito na rin po ang UP. Ayun po, yung UP nagwa-warm up pa rin hanggang ngayon. Warm up pa rin sila. Sila po ang next game natin. Second game. Ayan po, tapos na, mga kaagos, ang game. Ayan po, pumasok na po sa field ang Ateneo. Tapos po ang first game natin, mga kaagos, ngayong araw. Sunday, March 10. Ito po ang final score. Ito po ang ating final score. Bye-bye, mga kaagos. Ayan po. Pumasok na agad yung Ateneo sa field sa loob. Habang nagkakamayan pa yung UE at saka FEU. Ayun, pumasok na rin po yung UP. Magwa-warm up na rin sila, mga kaagos. Bye-bye, mga kaagos. Kita nyo naman yung final score natin ngayong araw. First game, FEU win 2 points. UE 0.